Magandang araw sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan, payapa ang isip, at puno ng pag-asa ang inyong puso habang pinakikinggan ninyo ang kwentong ito. Gusto kong simulan ang ating pag-uusap sa isang tagpo na marahil ay naranasan na ng marami sa inyo. Isang tagpo na madalas ay hindi natin pinag-uusapan dahil sa hiya o dahil sa takot na aminin ang katotohanan. Isipin niyo ang isang karaniwang umaga. Kagigising niyo lang, ang sikat ng araw ay tumatama sa inyong bintana at naririnig niyo ang huni ng mga ibon sa labas. Maganda ang panahon. Gusto niyong basahin ang paborito niyong dyaryo para malaman ang balita o di kaya ay ang inyong Biblia para magdasal at magpasalamat. Kinuha niyo ang salamin sa tabi ng kama. Dahan-dahan niyong isinuot. Pero pagtingin niyo sa mga letra, parang may mali. Parang may manipis na ulap na nakaharang. Parang ang mga letrang dati ay itim na itim at matalim, ngayon ay nagiging kulay abo at malabo. Kinusot niyo ang inyong mata. Baka muta lang, baka inaantok pa. Pumikit kayo ng mariin at dumilat ulit. Pero pagmulat niyo, nandoon pa rin ang ulap, malabo pa rin. Sinubukan niyong ilayo ang dyaryo. Sinubukan niyong ilapit. Pero kahit anong anggulo, hindi niyo na mabasa ng diretso. Tumayo kayo at lumabas ng kwarto. Nakita niyo ang inyong apo na naglalaro sa sala. Tumakbo siya palapit sa inyo para yumakap. Ang sarap sa pakiramdam ng yakap ng isang bata. Mainit, puno ng pagmamahal. Pero nung tinitigan niyo ang mukha niya para makita ang kanyang ngiti, parang hindi niyo na maaninag ang kislap sa kanyang mga mata. Parang blurred na litrato ang mukha ng inyong pinakamamahal na apo. Doon niyo naramdaman ang takot, ang kaba sa dibdib na hindi niyo maipaliwanag. Napapatanong kayo sa sarili, papunta na ba ako sa dilim? Ito na ba ang simula ng pagkabulag? Darating ba ang araw na boses na lang nila ang maririnig ko at hindi ko na makikita ang kanilang mga ngiti? Mga kaibigan, mga kapwa ko senior, ang takot na iyan ay totoo. Ang paglabo ng mata ay isa sa pinakamabigat na pasanin ng pagtanda. Hindi lang ito tungkol sa hindi pagkakita. Tungkol ito sa kalayaan. Takot tayong maging pabigat. Takot tayong umasa sa iba para lang makatawid sa kalsada, para lang mahanap ang gamot na iinumin, o para lang makapunta sa banyo. Ang mata kasi ang ating ilaw. Kapag ito ay napundi, parang dumidilim na rin ang ating mundo.
Madalas simula nung bata pa tayo, ang laging sinasabi sa atin ng ating mga magulang, kumain ka ng kalabasa para luminaw ang mata. Kumain ka ng carrots para hindi ka magsalamin. At totoo naman, wala tayong tinututulan diyan. Ang vitamin A sa mga gulay na ito ay mahalaga. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na sa edad natin ngayon, sa dami ng usok sa paligid, sa tindi ng sikat ng araw, sa dami ng radiation galing sa mga gadgets, at sa natural na paghina ng katawan, ang carrots ay hindi na sapat? Na kailangan natin ng mas malakas na proteksyon? Na kailangan natin ng mas matibay na sandata? Sa araw na ito, samahan niyo ako sa isang paglalakbay. Hindi tayo basta maglilista ng pagkain. Iimbitahan ko kayo sa kusina ng kalusugan. Hihimayin natin ang 5 pagkain na napatunayan ng siyensya na nagsisilbing natural na salamin sa loob ng ating mga mata. Ikukuwento ko sa inyo ang buhay ng ilang mga senior na katulad nyo na nagawang pigilan ang pagdilim ng kanilang paningin dahil sa tamang desisyon sa hapagkainan. Kaya pakiusap, umupo kayo ng maayos, ihanda nyo ang inyong pandinig, at buksan nyo ang inyong isipan. Dahil ang impormasyong ito ay maaaring maging susi para manatiling maliwanag ang inyong bukas. Bago tayo pumunta sa solusyon, kailangan muna nating intindihin ang problema ng mas malalim. Ano ba talaga ang nangyayari sa mata natin pagtanda? Bakit lumalabo? Isipin niyo ang mata niyo na parang isang lumang kamera. Sa loob ng kamera na yan, sa pinakadulo, may isang napakaliit na parte na tinatawag na makula. Ang makula ang responsable sa ating central vision. Siya ang dahilan kung bakit nakakapagbasa tayo, kung bakit nakakapagmaneho tayo, at kung bakit nakikilala natin ang mukha ng tao. Siya ang sentro ng lahat. Pero sa paglipas ng panahon, ang makula ay parang lupang natutuyo sa init ng araw. Numinipis, nagkakaroon ng lamat. Ito ang tinatawag na macular degeneration. Kapag nasira ito, magkakaroon ng itim na tuldok sa gitna ng paningin nyo. Isipin nyo, tumitingin kayo sa mukha ng asawa nyo, pero yung ilong at mata niya, hindi nyo makita. Yung gilid lang ng mukha niya ang malinaw. Ganyan ang pakiramdam ng macular degeneration. Nakakatakot, di ba? Kasabay nito, ang lente ng ating mata na dati ay malinaw na parang kristal ay unti-unting nagiging kulay gatas.
Naninigas, lumalabo, eto naman ang katarata. Parang may hamog na hindi naaalis kahit anong kusot mo. Pero, at ito ang magandang balita na gusto kong baunin ninyo, ang ating katawan ay kamangha-mangha. May kakayahan itong gumawa ng sarili niyong sunglasses sa loob ng mata. Ang kailangan lang niya ay ang tamang materyales. Ang materyales na ito ay ang tinatawag nating lutein at zeaxanthin. Huwag kayong matakot sa pangalan. Isipin niyo na lang sila bilang dalawang matipunong gwardiya. Sila ang humaharang sa masamang ilaw para hindi masunog ang inyong makula. Sila ang payong na sumasalag sa ulan at init. Ang problema, hindi kayang gumawa ng sariling gwardiya ang katawan natin. Hindi ito kusang tumutubo. Kailangan nyo silang papasukin galing sa labas, galing sa pagkain. At dito na magsisimula ang ating kwento sa kusina. Ang unang tauhan sa ating kusina ay isang bagay na madalas nating itinatabi dahil sa takot sa kolesterol. Isang bagay na mura, madaling lutuin, at laging nasa ref, ang itlog. Lalo na ang pula ng itlog. Hayaan niyong ikwento ko sa inyo si Lola Karing. Si Lola Karing ay 73 anyos na. Noong kabataan niya, siya ang pinakamagaling na mananahi sa kanilang bayan. Ang kanyang mga kamay ay mabilis, pulido, at walang mintis. Ang pananahi ang kanyang ligaya, ang kanyang buhay. Pero nitong mga nakaraang taon, tumigil siyang tumanggap ng tahian. Tinakpan niya ng tela ang kanyang makina. Bakit? Dahil hirap na hirap na siyang magsulsi. Hindi na niya maipasok ang sinulid sa butas ng karayom kahit anong pilit niya. Naduduling siya. Sumasakit ang ulo niya kakapokus. Madalas pa siyang matusok ng karayom sa daliri. Dumating sa punto na naiiyak na lang siya sa inis. Nalungkot siya ng sobra. Pakiramdam niya ay wala na siyang silbi. Sabi niya sa sarili niya habang hinahaplos ang kanyang makina, "Wala na. Malabo na ang mata ko. Tapos na ang panahon ko." Nagpunta siya sa doktor. Sabi ng doktor, "Lola, nagsisimula ng humina ang retina mo. Kailangan mo ng lutein." Sinubukan niyang uminom ng gamot na may lutein pero mahal. Hindi kaya ng pensyon niya. Kaya naghanap siya ng natural na paraan. Nalaman niya na ang itlog ay mayaman sa lutein. Pero takot siya dahil sabi ng kumare niya, bawal daw ang itlog sa matanda, nakakataas daw ng high blood. Nagtanong siya ulit sa doktor, Sabi ng doktor, "Lola, kung wala ka namang seryosong sakit sa puso, ang isang itlog araw-araw ay ligtas. Ang kailangan mo ay ang pula ng itlog, nandoon ang gamot sa mata." Kaya sinimulan ni Lola Caring ang kanyang ritual. Tuwing umaga, naglalaga siya ng isang itlog. Habang mainit pa, babalatan niya ito. Kakainin niya ito kasabay ng kanyang kape at pandesal. Ninanamnam niya ang lasa ng pula ng itlog. Pagkalipas ng 3 buwan, may nangyaring himala. Isang hapon habang nakaupo sa beranda, nakita niya ang butones ng polo ng kanyang apo na natanggal. Kusa niyang kinuha ang karayom at sinulid. Sa unang subok, hindi pumasok. Sa pangalawang subok, pumasok ang sinulid. Nagulat siya. Inulit niya. Nakita niya ng malinaw ang butas ng karayom. Napaluha si Lola Caring. Hindi dahil sa lungkot, kundi sa tuwa. Sabi niya, "Luminaw ang paningin ko. Bumalik ang libangan ko." Binuksan niya ulit ang kanyang makina at nagsimulang manahi. Bakit espesyal ang itlog? Ayon sa mga siyentipiko, ang lutein na galing sa itlog ay mas madaling sipsipin ng katawan kumpara sa lutein na galing sa gulay. Bakit kamo? Dahil may kasama itong natural na taba. Ang lutein ay kailangan ng taba para maabsorb ng katawan. Sa itlog, kumpleto na siya. May lutein na, may taba pa. Package deal, kaya wag itapon ang pula ng itlog. Pwede itong ilaga, iprito o ihalo sa torta. Dumako naman tayo sa ikalawang pagkain. Ito ay paborito nating merienda tuwing hapon, lalo na kapag umuulan. Ang mais. Sino ba naman ang hindi natatakam sa amoy ng nilagang mais na umuusok pa? Yung papahiran mo ng konting margarine at asin, o di kaya ay kakayuran ng niyog. Pero alam nyo ba na ang mais ay hindi lang pampabusog? Ito ay ang ating golden shield. Ito naman ang kwento ni Lolo Berting. Si Lolo Berting ay mahilig manood ng balita sa TV. At nitong huli, natuto na rin siyang mag-Facebook sa cellphone na bigay ng anak niya para makausap ang mga apo sa abroad. Maghapon siyang nakatutok sa screen. Pero napansin niya, laging mahapdi ang mata niya, laging nagluluha. At kapag tumingin siya sa malayo, parang may itim na anino o parang may lumilipad na langaw. Ang tawag dito ay digital eye strain na pinalala ng edad. Ang ilaw na galing sa cellphone at home TV ay tinatawag na blue light. Ito ay nakakasunog ng retina kung laging nakababad. Dito pumapasok ang mais. Ang mais ay mayaman sa zeaxanthin. Kung ang lutein ay para sa buong mata, ang zeaxanthin naman ay partikular na naiipon sa sentro ng makula. Isipin niyo ito bilang sunblock ng inyong mata.
Sinimulan ni Lolo Berting na gawing merienda ang mais imbis na tinapay o biskwit. Mas mainam ang dilaw na mais kaysa sa puting mais pagdating sa mata. Ang kulay dilaw o orange ang senyales na mataas ang antas ng antioxidants nito. Unti-unti, nabawasan ang hapdi ng mata ni Lolo Berting. Naging mas komportable ang paningin niya. Hindi na siya laging nagpapatak ng eye drops. Kaya sa susunod na mamimili kayo sa palengke, piliin ang mais na matingkad ang kulay. Pwede itong ilaga, ihalo sa sabaw, o gawing suam na mais na may dahon ng sili. Masarap na, gamot pa sa lumalabong paningin. Ang ikatlong pagkain ay laging nasa ating bahay kubo. Ang kalabasa. Ang kalabasa ay siksik sa vitamin A. Ang laman nitong kulay orange ay puno ng beta-carotene. Pagpasok sa katawan, ang beta-carotene ay nagiging vitamin A. Ang vitamin A ay mahalaga para sa ating night vision o paningin sa gabi. Si Lolo Tonyo, 78 anyos, ay may lumang jeep. Mahilig siyang magmaneho papunta sa simbahan tuwing madaling araw para sa misa. Iyon ang kanyang panata, pero itinigil niya ito. Bakit? Dahil kapag madilim pa, hindi na niya makita ang daan. Nasilaw siya sa ilaw ng kasalubong na sasakyan at pagkatapos ng silaw, matagal bago bumalik ang paningin niya. Muntik na siyang bumangga sa poste isang beses dahil dito. Natakot si Lolo Tonyo. Sabi niya sa asawa niya, "Bulag na yata ako kapag gabi. Hindi ko na kaya." Lungkot na lungkot siya dahil hindi na siya makapunta sa simbahan ng mag-isa. Pakiramdam niya, tumanda na talaga siya. Payo ng kanyang asawa na mahilig magbasa ng mga librong herbal, "Tonyo, dagdagan natin ang kalabasa sa ulam mo." Araw-araw may kalabasa. Ginataang kalabasa, pinakbet, at minsan ay nilalaga lang at kinakain na parang kamote sa merienda. Hindi ito nangyari sa isang gabi. Pero makalipas ang ilang buwan, napansin ni Lolo Tonyo na kapag nagigising siya ng madaling araw para umihi, hindi na siya nangangapa sa dilim. Nakikita na niya ang pinto. Nakikita na niya ang tsinelas niya, sinubukan niyang magmaneho ulit. Mas mabilis nang mag-adjust ang mata niya mula sa maliwanag papunta sa madilim. Hindi na siya nasisilaw masyado. Ngayon, nakakapagmaneho na ulit si Lolo Tonyo papunta sa simbahan. Bumalik ang kanyang kumpiyansa. Bumalik ang kanyang kalayaan. Huwag nating balewalain ang simpleng gulay na ito.
Mura lang sa palengke pero ang benepisyo sa mata ay hindi matatawaran. Ang ikaapat na pagkain ay ang mga luntiang dahon o dark leafy greens gaya ng malunggay, kangkong at spinach. Ito ang tunay na powerhouse. Sa lahat ng pagkain, ang mga berdeng dahon ang may pinakamataas na nilalaman ng lutein. Ang malunggay na tinatawag nating miracle vegetable ay 4 na beses na mas mataas ang vitamin A kaysa sa carrots. Pero heto ang sikreto sa pagluluto na hindi alam ng marami at makinig kayong mabuti dahil dito nagkakamali ang karamihan. Ang lutein sa dahon ay hindi makukuha ng katawan kung walang kasamang mantika o taba. Kung ilalaga mo lang ang kangkong sa tubig at asin, kaunti lang ang makukuha mong benepisyo. Sayang ang effort, sayang ang gulay. Ang tamang paraan, igisa. Lagyan ng kaunting mantika o olive oil. O kaya naman, kung may gata ang ulam tulad ng laing, mas maganda. Ang taba ng gata ang magdadala ng lutein papunta sa inyong dugo at diretso sa mata. Kaya pala ang mga lolo at lola natin sa Bicol na mahilig sa laing at gata ay malilinaw ang mata kahit matanda na. Kaya sa susunod na magluluto kayo ng tinola, damihan niyo ang malunggay. At huwag tanggalin ang kaunting taba ng manok dahil iyon ang tutulong para masipsip ang sustansya. Kung magsasabaw kayo ng kangkong, lagyan niyo ng kaunting mantika pagkatapos hanguin. Maliit na bagay pero malaki ang epekto. Ang ikalimang pagkain ay ang mga prutas na mayaman sa vitamin C tulad ng orange, bell peppers at papaya. Bakit vitamin C? Akala natin pangsipon lang ito, pero sa mata, ang vitamin C ay critical para sa mga ugat o blood vessels. Ang mata natin ay puno ng maliliit na ugat. Kapag mahina ang mga ugat na ito, pwedeng magkaroon ng pagdurugo sa loob ng mata o diabetic retinopathy. Bukod dito, ang vitamin C ay napatunayang lumalaban sa pagbuo ng katarata. Ang katarata ay parang oxidative stress sa lente ng mata. Ang vitamin C ang tagalinis ng stress na iyon. Si Aling Nena, 69 anyos, ay sinabihan ng doktor na nagsisimula na ang katarata sa kaliwang mata niya. Natakot siya sa operasyon, takot siya sa gastos at sa hiwa. Sabi ng doktor, "Aling Nena, maliit pa naman, subukan muna nating pabagalin sa pamamagitan ng diet." Pinayuhan siyang kumain ng papaya at red bell peppers araw-araw. Ginawa niya ito. Ginawang merienda ang papaya na hinog at laging may sahog na bell pepper ang ulam. Nang bumalik siya sa check-up pagkalipas ng isang taon, laking tuwa niya at ng doktor. Hindi lumala ang katarata niya. Nanatiling maliit, hindi pa kailangan ng operasyon, napanatili niyang malinaw ang kanyang paningin sa natural na paraan.
Ngayon, mga senior, alam na natin ang limang pagkain. Itlog para sa lutein at taba. Mais para sa zeaxanthin at blue light. Kalabasa para sa night vision, berdeng dahon na may mantika para sa maximum protection, at vitamin C foods para sa katarata. Pero hindi sapat na alam lang natin. Kailangan nating kumilos. Ang hamon ko sa inyo ay simple lang. Tignan nyo ang inyong plato mamaya. May kulay ba dyan na makakatulong sa mata nyo? May dilaw ba ng itlog o kalabasa? May berde ba ng malunggay? Kung puro kanin at karne lang ang laman niyan, baka panahon na para magdagdag. Huwag nating hintayin na tuluyang dumilim ang paningin bago tayo kumilos. Ang katarata ay pwedeng operahan, pero ang macular degeneration ay mahirap ibalik kapag nasira na ang retina. Ang pag-iwas ay laging mas mainam kaysa paggamot. May mga bagay din tayong dapat iwasan. Ang paninigarilyo ay numero unong kaaway ng mata. Pinapatay nito ang mga ugat sa retina. Ang sobrang asukal ay nagdudulot ng diabetes na bumubulag. At ang sobrang pagbibilad sa araw ng walang sombrero o salamin ay nakakasunog din ng mata. Alagaan natin ang ating mga mata hindi lang para sa sarili natin, kundi para sa ating mga mahal sa buhay. Mas masarap mabuhay kapag nakikita natin ang ganda ng mundo, ang kulay ng mga bulaklak, ang pagsikat ng araw, at ang ngiti ng ating pamilya. Sana ay may napulot kayong aral sa kwentuhan natin ngayon. Kung sa tingin nyo ay may halaga ang narinig nyo, huwag nyo sanang ipagkait sa iba. I-share nyo ito sa inyong mga kaibigan at kapamilya. I-post nyo sa Facebook. Baka may kakilala kayo na nagsisimula ng lumabo ang mata at ang videong ito ang magbibigay sa kanila ng pag-asa. At kung naging makabuluhan ang ating kwentuhan, may munting pakiusap sana ako. Huwag niyo sanang kalimutang pindutin ang subscribe button sa ibaba. At hindi lang iyon. Pindutin niyo rin ang maliit na kampana o bell icon na nasa tabi nito. Bakit kamo? Para sa tuwing may bago tayong video, kayo ang unang makakaalam. Hindi kayo mahuhuli sa mga bagong kaalaman at tips na sadyang ginawa para sa ating edad. Dito sa Gintong Edad, layunin nating bumuo ng isang masaya at malusog na komunidad na nagtutulungan. Kung saan ang bawat isa ay may puwang. Kung saan ang edad ay numero lang at ang kalusugan ay ang tunay na kayamanan.
Gusto naming marinig ang boses nyo. Mag-comment kayo sa ibaba. Sabihin nyo sa amin kung ano ang paborito nyong ulam na may kalabasa o malunggay. Ibahagi nyo ang inyong karanasan. Marami pa tayong pag-uusapan sa mga susunod na araw tungkol sa mga pagkain na nagpapalakas ng tuhod, mga ehersisyo na kaya nating gawin sa bahay, at mga simpleng paraan para maging masaya araw-araw. Kaya manatili kayong nakatutok. Huwag kayong aalis dahil nagsisimula pa lang tayo sa ating paglalakbay. Maraming salamat sa inyong oras, sa inyong pakikinig, at sa inyong tiwala. Kayo ang inspirasyon namin para ipagpatuloy ang misyong ito. Ingatan niyo ang inyong mga mata dahil iyan ang ilaw ng inyong buhay. Magandang araw po sa inyong lahat. Pagpalain kayo ng Maykapal at hanggang sa muli nating pagkikita.